Yun mga kaibigan, sa magandang hapon. Balik ulit tayo sa pagkuha ng order mga kaibigan. Yan, uh, bali yung kukunin natin mga kaibigan ay pandagdag na lang doon sa uh, kulang natin, no. So mayroon na tayong hinaharvest doon, yung tira yun ng isang araw, pero magandang klase yun mga kaibigan, pero kulang kasi three kilos yung inorder sa atin ni Sir Cesar Sabino ng Carmona, uh, Cavite mga kaibigan, no. Kukuha kami ngayon mga kaibigan. So bali inano ko na lang sana ko. Uh, siya na lang pinapa ayun, pinapakuha ko para matutunan niya ng husto. Kasi pagka wala ko, gaya ng nasa Manila ako, eh siya na lang yung tagakuha ko lagi para ano, walang problema sa mga ano natin mga kaibigan, sa mga pinapadala ng mga kaibigan. Ayan, so kulang kami ng dalawang kilo mga kaibigan. Yung nandun mga kaibigan medyo may malalaki, pero magaganda yun mga kaibigan, yung mga malalaki na yon. Kung ako mag-order mga kaibigan, para sa akin yung kukunin ko yung mga malalaki kasi uh, matagal masira yun mga kaibigan, tsaka makatas. Pagka malalaki na, mas makatas kaysa maliliit lang yung ano, yung ugat mga kaibigan. Ayun, so red alingatong pa rin yung kinukuha natin. Yan, sa gusto mag-order mga kaibigan, P M nyo lang ako sa aking Facebook. Yan, nandyan, Joebert Asor sa ating Facebook. Isa lang yung ating mga profile picture mga kaibigan sa ating uh, Facebook, no mga kaibigan. Saka sa YouTube parehas lang yung ating ano, yung ating profile picture. And then yung price pa rin natin mga kaibigan, ganun pa rin, three hundred pa rin per kilo yung price natin, no mga kaibigan, walang nababago diyan, three hundred per kilo, minimum order three kilo mga kaibigan. Yun, sa ang mga ayaw mag-payment first mga kaibigan, kasi marami tayong natatanggap na reklamo kasi ayaw daw natin magpa C O D or C O P. So uh, choice ko na to mga kaibigan. Uh, ito yung gusto ko mga kaibigan kasi uh, galing na ako mga kaibigan sa C O P, C O D. Maraming hindi tumanggap mga kaibigan ng uh, mga pinadala ko. Sayang lang yung alingatong. Sinabi ko na to nakaraan pa mga kaibigan, yung dahilan ko na to. So pwede naman kayong mamili mga kaibigan. Marami naman nagbebenta dyan mga kaibigan ng uh, alingatong ng mga kaibigan. So sa mga nagtatanong pala mga kaibigan kung ilang beses pinapakuluan yung alingatong, uh, para sa akin mga kaibigan, tatlong beses mong pakuluan yung ugat na gamit na mga kaibigan, hanggat sa hindi pa siya nagsisebo sa ibabaw, pwede niyong pakuluan. So natry ko mga kaibigan yung dried alingatong natin. Uh, bali pang apat na araw na ngayon, okay pa yung sabaw niya. Okay na okay pa. Kaya mas maganda talaga yung dried. Hindi siya kaagad nasisira mga kaibigan yung dried. Napakaganda pa rin yung sabaw niya mga kaibigan. Open tayo sa dried mga kaibigan na alingatong ugat. So seven hundred fifty yung isang kilo mga kaibigan. Sa dried pwede tayo magbigay ng isang kilo lang mga kaibigan. Tingnan natin yung mga nakuha niya. Ito yung nakuha. <clears throat> Ito mga kaibigan, yung nakuha.
Yan, dati na siyang pinutulan mga kaibigan. Ayan siya. Ito yung mga maliliit. Mga gandang klase ito. Ayan mga kaibigan, may mga maliliit. Kulang pa ni Jim. Magkuakad man ho.
Hmm.
Duman. One, ano na eh? One.
Tukulaw na kay saro.
Yan.
Hmm.
Ha? Pera ruman. Iwalat mo na yan.
Hmm, sakto na.
Patingin. May mga tama. Ayan mga kaibigan. Yung puti mga kaibigan na alingatong, uh, walang kulay na ganyan. Ito kasi mga kaibigan, alingatong na to, ano pa siya. Hindi pa siya ganun katanda. Ayan oh. Against the light tayo. Ayan, maliit pa siya. Yung puno niya maliit pa. Ayan yung puno niya mga kaibigan. Oh. Bali dalawang ano pala to. Dalawang alingatong pala to. Ang nandito. So ito yung isa mga kaibigan. So ito mga kaibigan yung mga nakuha natin. Ito mga kaibigan yung mga nakuha natin. Oh. So dalawang kilo lang yung kailangan natin. Yan. Babawasan ko pa yan mga kaibigan ng mga yung reject, tatanggalin ko tsaka kuskusin ko pa yan para medyo malinis, para hindi na gaanong maglinis yung bibili ng mga kaibigan. Yung nandyan sa ano, ito mga kaibigan, malaking puno to ng alingatong. Ayan oh. Napakalaki ng katawan niya. Ayan oh. Yung katawan niya, napakalaki. Yan. Try mo daw. Yun. Ito mga kaibigan, oh, yung kulay niya, napakaganda. Ayan. Okay na. So, para sa akin mga kaibigan, mas maganda yung ganito kalalaki. Kasi, mas matagal tong masira mga kaibigan. Tsaka, ano, tawag nito, mas makulay ang ano nito, ang sabaw pagka ganito. Tingnan nyo naman mga kaibigan, oh. Ayan yung kulay niya, napakaganda. Marami pa yan mga kaibigan, ganyang kalalaki. Ayan. Tsaka, ayan oh, may mga nakita pa ako rito. Banda rito. Banda dyan. Ito malalaki na mga kaibigan. Ito malalaki. Ayan oh. Ga braso o gahita na ng mga bata. Ganyan. Kalalaki. Pero mas maganda yan kung ako, kung ako mga kaibigan mag-order, yung ganyan ang gusto ko na kunin. Ito yung katawan niya mga kaibigan. Ayan yung uh, dahon. Ayan mga kaibigan, hanggang sa muli. <clears throat> Hanggang sa muli. Marami pa rin tayo makukuha mga kaibigan na ano.
Na ugat ng alingatong mga kaibigan. Marami pa rin. Kaso lang medyo malalaki na. Pero maganda to mga kaibigan kahit malalaki. <clears throat> Ang importante mga kaibigan, alingatong. Siguradong alingatong mga kaibigan. Kasi marami ako, kaya ako napunta rito mga kaibigan sa pagbablog ng alingatong. Alam niyo kung bakit. Marami ako dating nakikita sa tik-, sa YouTube na nagkumukuha sila ng alingatong pero hindi naman alingatong yung kinukuha nila. Hindi naman <laughs> talaga alingatong. Sabi ko, uh, magbablog nga ako nito kasi ako alam na alam ko kung ano yung alingatong. Dito ako lumaki sa probinsya na, uh, sa probinsya. Taga Bicol ako mga kaibigan. Ayun. <clears throat> Ayun mga kaibigan, uh, balik na tayo. Uwi na tayo kasi may pupuntahan pa ako. Babush.